For today's video, hello mga kabakangkang. For today's video is andito kami sa outlet dito sa Saitama, Japan. So comment down sa mga nakapunta na dito, especially sa ating mga OFW, sa ating mga tourist na nakapunta na dito sa outlet sa Saitama, Japan. So actually, this is not my first time. Actually, this is my siguro my fourth or fifth time around and na nakapunta na dito sa Saitama, Japan outlet. So andito lahat ng mga brand like Adidas, Michael Kors, Torch, alam mo yung Torch, ewan ko ba doon? So Lacoste or Lacoste, Nike, ano pa ba, Michael Kors, lahat andito lahat. This is not my first time, pero it's my fourth or fifth time. Pero first time kong pumunta dito nakasama si Doña Marina at si Reyna. So ayun na nga, for today's video is andito kami para syempre mamili kasi si Mama at si Papang is Adidas lover. I know for sure alam niyo yan na Adidas lover sila. So ayun na nga si Rina, pinapipili na siya ng Adidas para naman sa pamangkin, kay pamangkin ni Mama na si Koy Koy. Ayun. So, I don't know kung saan yung iba. So, andyan si Mama. Of course, kasama namin si Doña Marina. Ayan, so goal. Ewan ko ba kung para saan yung iba dyan. Ang grabing hakot. Grabe yung hakot ni Reyna sa mga Adidas t-shirts at pants. So, grabe kaloka, no? So, di pa talaga matapos-tapos. Oo. So, ako naman, medyo nahirapan ako sa size ko kasi alam niyo naman, medyo sumexy tayo ng konti. Oo, medyo lumubo tayo ng konti. Konti lang naman, kaya medyo nahirapan akong mamili or makahanap ng ka-size or laki ng t-shirt. So, but it's okay kasi ang dami naman nabili nila Mama Merry and Papang for me. So, ayun na nga. So, di pa talaga matapos-tapos si Reyna sa kakapili ng mga t-shirts and pants. So, ayun na nga si Doña Marina. So, umupo muna siya saglit kasi medyo napagod siya sa pagpili-pili ng Adidas. So, ayun na nga, nilagay na sa plastic. Ayun, so ang dami pa niyan kaloka guys. Sobrang dami. So, I think it's pay time na, bayaran. So, ayun na nga yung napili ko. Ang ganda. And I super love it. Thank you so much, Mama Merry and Papang. Sobrang nagustuhan ko yung sandal na yan. My goodness gracious. Pero, I don't know kung mabibigyan ko ng justice. So, ito na nga, bayaran na. Bayaran na guys ng ating mga nabili or mga napiling Adidas. So, nakita niyo naman, sobrang dami. For me, parang pinakyaw na hinakot na ni Mama Merry lahat ng Adidas. So, ayun, kaloka. Ang dami, sobrang dami guys. Medyo nagulat ako. Pero tingnan natin later kung magkano kaya yan, yung mga Adidas na yan. My God, Adidas pa naman. So, syempre, expected na yan medyo may kamahalan. Pero, I'm sure kaya naman nila mama yan. So, di pa talaga matapos-tapos. Ayun, medyo tinupi pa nilang konti. So, magkano na? 30,000 yen. So, di pa talaga tapos, guys. So, ayun, magkano kaya? So, let's wait. Tingnan natin kung magkano lahat ang babayaran ni Mama Merry. Oh my God. So, ilang pants na lang? Tatlo na. O magkano na? 141,000 yen. Oh my goodness gracious. Kaloka. Sa sobrang dami. This is my first time na nakapamili si Mama ng ganyan kadami. So, magkano lahat? 150,949 yen. Okay. So, ayun, bayaran na nga. So, nagbayad na si Mama Merry ng kanyang mga nabiling Adidas. So, andyan na lahat mga nabili niyang Adidas. So, kami naman ni Rina ay papunta kami sa parking area kasi maglilibot pa kami, sila Mama Merry, kasi sobrang lawak dito, guys, sa outlet sa Saitama. As in, sobrang, sobrang lawak. So, ito naman yung isa naman hawak ko. So, papunta kami sa parking area para ilagay ito. So, andito na nga kami sa kotse. So, ayun na nga, si Rina yung maglalagay. So, ilalagay na muna namin dito para hindi kami medyo mahirapan kasi alam niyo, sobrang bigat ng paper bag na Adidas na yan kasi andito nga lahat. So, sobrang bigat. So, kailangan muna namin siyang ilagay sa kotse kasi maglilibot pa kami at kakain pa kami kasi hindi pa kami nakapag-lunch. Kaloka. Okay, go Rina. Kaya mo yan. Laban. Okay, so andito kami sa The North Face. Sabi ko nga sa inyo, hindi pa kami tapos. So after ng Adidas, andito kami sa The North Face. Sabi nila, mahal daw dito. I don't know kasi hindi ko naman alam kung ano yung mga North Face, North Face na yan at kung magkano. Pero ayun na nga yung kinuha ni Mama. Dalawang pares lang ng susuotin na damit at pants. Ewan ko magkano. So, tingnan natin, two pairs lang, umabot siya ng 32,200, 32,000 yen. My goodness gracious. Just imagine, dalawang pair lang yun ha. Umabot ng 32,000 yen. My God, ang mahal pala ng The North Face. Malay ko ba dyan? So, this is it. Andito na naman kami sa Nike. So, after ng Adidas, after ng The North Face, andito na naman kami sa Nike. So, tingnan nyo naman si Mama Merry, may bitbit na namang damit at sapatos. So, eto na nga, I think bayad na to. So, ayun, kakalagay lang namin ng Adidas sa kotse. Meron na naman akong bitbit na Nike. Meron siyang box of shoes, tapos mga damit. Ewan ko kung kanino yan. Meron yun ding nabili natin The North Face, dalawang pares, umabot ng 32,000 yen. Kaloka. So, ayun na nga, umupo muna kami din dito ni Doña Marina habang inaantay sila mama kasi nandun na naman sila sa Lacoste. Kaloka. So, ayun na nga, bayad na. So, si Rina ang nagbitbit ng kanilang binili nila or pinili nilang Lacoste. So, ayun na nga, dito na kami sa bahay. So, napakasaya ni AJ kasi syempre nabilhan din siya ng Adidas shoes. Oh my God, ang cute ni baby. Oo, so, oh my God. Ganyan talaga si Mama Merry.
Hindi niya talaga nakakalimutan yung pamilya niya, especially on ganito like mga shopping. Ayan, especially, oh, ang sweet. Thank you for watching, guys. I love you.